Legit, guys. Alam nyo na wala ngayon yung Facebook. Wala nang access ngayon yung Facebook. Pati Instagram, dilim na din. Look at this, guys. I'm checking right now. Wala na. Wala nang pag-asa yung Facebook. I don't know kung ano nangyari. God, I am praying na mabalik pa yung Facebook kasi nag-session expired and si Sir Patrick Padilla, ang aking partner sa Canada, ay ganun din. I think worldwide po ito. And hindi ko alam kung mababalik pa to. So, I'm praying kasi blogger po kami and meron po kaming mission and vision and goal sa social media, lalong-lalo na po sa Facebook, na sana bumalik na po yung Facebook. And akala ko na-hack ako. Grabe yung panginig ko, guys. As in, legit na wala. Mayroon po kaming ano ngayon, mayroon po kaming charity update ngayon, pero eto po yung nangyari, hindi ko na po makita. Wala na po, hindi ko mabuksan and nag-i-incorrect password ako and yung sa cellphone ko naman ay nagsisession expired and merong tornilyo na whatsoever. So, wala nang pag-asa. I don't know kung kailan babalik to. Sana wag naman mabalik sana to. And we're praying for the safety of our family sa Pilipinas na hindi natin makontak ngayon. Tawagan na lang natin. Sana may mga signal sila. Ayan lang po guys, yung update ko tungkol sa Facebook ngayon. Nangyari to 6:15 PM here in Qatar. Yun, 6:15, something like that. So, I'm trying my best to log in pero wala talaga. And blackout din po yung Instagram. Ayan. So, I'm your Miss Sabi. Active po sa Facebook and YT. Ayan. So, very, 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 ano to, dadamdamin namin to ni Sir Patrick dahil eto may platform nga kami na talagang sinusunod sa Facebook. Siyempre, tumutulong po kami. Ayan. So, kalma lang kayo mga kabayan, lalong-lalo na po ang mga <laughs> sorry po, ka-OFW ko. Sana maayos po ito. Ayan, bye!